Opo, Your Honor.
And we have no document to show kung sino ang may-ari, actual owner ng mga shipment na ito, except for the shipper.
Except for the shipper, Your Honor, then even the company, if that is authentic or original na galing doon sa port of loading. Dito sa atin, ang dokumento marami sa Recto eh. So, yun po, Your Honor, dapat chine-check para yung bill of lading, masabi natin din na tama. So, para pagdating doon sa, ibinangga nyo po yun sa consignee, yung importer na. Pagdating po dito, yung consignee kasi, yun yung lumalabas na importer, sila ngayon ang magdideklara, yung license broker. So sila ang magdideklara kung ano po yung mga inimport nila base doon sa shipper papunta ng Pilipinas. So kung ano po ang binigay na pinadala dito sa bill of lading, packing list, yun din ang ila-lodge na entry nung consignee dito po sa Pilipinas, sa customs. Ang problema po natin, kaya hindi na po natin ma-check dahil yung